Paano nga ba malalaman kung lalaki o babae ang ating alagang rabbit? At ano nga ba ang doe at buck? Well, in this video, pag-usapan natin yan. Kaya without further ado, let's get started! What's good, YouTube? Welcome ulit sa ating YouTube channel, Rabbit T V. And again, this is Sir Edward. Kung bago ka lang sa channel na ito, well, this channel mainly talks about rabbit raising, backyard rabbit farming, and anything about rabbit. So, for today's vlog, ang pag-uusapan natin ay kung paano natin malalaman kung babae o lalaki ang ating alagang rabbit. So, before that, alamin muna natin kung ano nga ba yung doe at buck. Well, kapag sinabi kasi natin buck, ito yung mga male rabbits. Okay? Ito yung lalaking rabbits. At pag sinabi naman natin doe, ito yung mga female rabbits. Okay? So, maliwanag. So now, magpo-proceed na tayo kung paano natin malalaman kung lalaki o babae yung ating alagang rabbit. Well, mahalaga kasi na alam natin kung paano tumingin or paano natin malalaman kung lalaki o babae yung rabbit. Halimbawa, kapag bibili tayo sa mga pet shop or sa breeders, eh bago man lang tayo makakauwi, eh mache-check natin kung tama nga ba yung nabigay sa atin. Okay? So ngayon, tuturuan ko kayo. So, i- ilipat lang natin yung perspective ng camera. So ito na nga guys, tutulungan ko kayo kung paano natin ma-gender yung ating mga alagang rabbit. So first step, syempre, unang-una, papakalmahin muna natin yung ating alagang rabbit. Okay? And after that, ihiga lang natin sila ng bahagyang ganito. Ayan, okay? So since kalmado na sila, ibubuka natin yung kanilang private part na dito. Okay? So kung mapapansin nyo, ito yung anus or yung labasan ng dumi, and then ito yung mismong ari niya. So kapag ganyan yung itsura, yung merong parang umuumbok, so masasabi natin ito ay buck or male rabbits. Okay? So ito ay male rabbit. Ayan, paka, paki-observe. Okay? So next naman, so male rabbit ito. Set aside natin. So yung iba naman, ito, check ulit natin. Pakalmahin. And then ihiga ng bahagya. And then check natin. Okay. Ayan. Okay, focus. So kung makikita nyo, meron ulit umuusli. So ito ay male rabbit or buck. Okay, so nakadalawa na tayong buck. Next, ito naman, pakalmahin natin. And then, ihiga. And then, check natin.
Ayan. Ayan. Kung mapapansin nyo, meron ulit umusli. So, ito ay buck ulit. So, nakakatatlo na tayong buck. So, hopefully, napapamiliarize nyo na kung ano yung buck. Okay? So, next, ito. Itong kulay gray. Ang ganda ng kulay. Pakalmahin and then, ihiga natin. Okay. So, yan. So, this time, ito ay doe. Kung mapapansin nyo, walang umumbok and then, malapit yung mismong ari niya dito sa, sa labasan ng dumi. Okay? So, and then, tingnan nyo rin yung, yung pahabang linya. So, di hamak na mas mahaba siya kumpara sa mga buck. So, ito ay doe. Okay? Female rabbit. So, nakatatlong buck na tayo and isang doe. So, meron pa tayong dalawa dito. Check ulit natin ito. Alright. Ayan. So, tingnan natin. Ayan. So, kung mapapansin nyo, doe. Doe ulit ito. Okay? So, hopefully malinaw. Okay? And next, lastly, tingnan natin kung ito nga ba ay buck or doe. Ayan. Ayan. So, medyo madumi yung balahibo niya. Tingnan natin. Classify natin. Okay. Ayan. So, we can classify this one as doe or female rabbit.
There we have it. Thank you so much for watching this vlog. So, bago lang tayo mag-end, gusto ko lang magpasalamat sa ating mga bagong subscribers at sa mga patuloy na nanonood ng video natin. So, pasensya na kayo guys kung medyo natagalan yung ating pag-upload. Medyo busy kasi ako and then tinapos din natin yung ating internship. But, but uh, ganun pa man, marami pa rin salamat sa pagsusupport nyo. And then sa mga comments nyo, nababasa ko yan. So, thank you so much for that. And bago lang tayo mag-end, gusto ko lang i-shout out si Daddy Pets Rabbitry Backyard from Puerto Princesa City, Palawan. Okay, so support natin yung mga ka-backyard rabbitry natin. So thank you. Thank you Daddy Pets Rabbitry. And shoutout ko rin si Tom Sawyer Rabbitry from Concepcion, Tarlac. So malapit lang kami kina Tom Sawyer Rabbitry. And lastly, gusto ko rin shoutout si Bonak Lagi. Okay, so thank you so much. And kung gusto nyong manood ng mga entertaining movie reviews, please visit his website or visit his YouTube channel para mapanood nyo rin yung mga content niya. So yun lang ating video for today. Thank you so much and have a nice day.